Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. <coughs> Sorry, <laughs> may sakit. Ngayon po, pupunta kami sa sementeryo para bisitahin yung mama and papa ni Ate Edna. <laughs> Ate Edna Vlogs. Tapos yung kapatid niya. Ayan, so imi-meet po namin sila Ate Edna sa labas. <laughs> Uy, walang payong. Ang init naman, B. Ang init, B. Ayan. Imi-meet po namin sila sa may ano, labasan kasi dun daw sila maghihintay. Pag wala pa sila dun, di, uwi na lang tayo, B. <laughs> Let's go! Ito na kami. Hihintayin lang namin sila. Hey guys. Ayan na sila mama.
Hello guys.
Sino yan? Sino yan?
Hello guys.
Hello guys.
Ayan sila.
Shout out.
Dito na tayo guys. Ayan. Zion Memorial Garden. Ayan na siya guys.
Ano?
I was 14.
Ano pala?
12. 12 pala, oh.
August 12 ang namatay siya.
Ay, ba't may gatak?
August 12. Ay, napitpit na ni ano.
Wala kayong bulaklak. Wala kayo. Ayun o. Dalawa ba ganyan oh.
Pareho na sinabi.
Ang lungkot nga niya, oh.
Baka magalit ang patay sa kanila.
Kawa kayo kay Lola. Ayan si Lola guys. Celestina.
Sabihin mo hiram lang, dali.
Hiram lang, sakit video lang.
Para na maging masaya.
Kawa naman oh. Hiwalay pati.
Baka sila ang nagbigay.
Lola.
Baka sila nagbigay magalit.
Hiwalay sila ni Lolo.
Ganyan yung kalaki, oh.
Sa'yo ba yun?
Oh, Lola, nahin na si Kuya Bal. Hingi na ayuda.
Ay, Lola, andyan si Kuya Balano.
Sabaga, dati noon.
Nagbibigay sa'yo ng ano, isda.
Wala ako dito dati.
<laughs>
Nung ilibing ito, wala pa rito mga nakalano.
Nilibing niya, wala ako dito.
Itong una-una rito, ano?
Walang to. Patay na pala yan. Ano buhay pa yan?
Oo, ano na.
Ay, namamatay, mahangin.
Namamatay.
Nagalit sa'yo si Lola. Niloloko mo ay. Hindi niya sinisindi yung kandila. Laka.
Mataba ang kandila mo, Lola.
Oo, sa gilid para hindi mag-ano.
Punta na tayo kay Lolo. O yung si Tito.
Magkasama na yun.
Magkasama sila nag-iinuman.
Magkahiwalay kasi yung ano. Magkahiwalay kasi.
<laughs> Nag-iinuman, nagkasama.
Hindi sila malungkot. May banding sila.
Nagpupulutan. Nagpupulutan yung dalawang.
Nagchichikahan sila, di sila nalungkot.
Sa kabila.
Mas alam pa ni Kuya Bal, oh. Ay, nako, tita.
Yan si Lola, una-una inilibing dito noon.
Ah, kaya pala di natin nangalap. Dito tayo naghahanap.
Nakita naman natin yun doon.
Nakita na natin dati pa.
Ay guys, ang init, grabe.
Di pa dito nag...
Pamubunto.
Ayun na po si Lolo. Siya po yung pinaka-first customer ng Sayon.
Kawawa naman, wala siyang lapida. Ay, ito.
Oh, tingnan mo, oh, siya baga, oh.
Ah, si Tito.
Papa ni Bunso nandyan.
Papa ni Bunso, wala.
Walang pangalan?
Bonding
Wala.
Baka nandito.
together.
Ay, tingnan mo nga.
Mukha.
Mo yung bago.
July 4 pala siya?
Yan o, malaki picture oh.
Ah, tama ito, bago ito.
Ano?
Kala ko sabi mo 7-7.
Ay, 1 years old. 1 year.
July 2007.
1 year old pa lang ako nung namatay siya.
Ah.
7-7.
Oh, noong January, ano ito, di ba? Ah, bago pagawa
Wala pa.
Di pa nga ako nagwawan yan eh.
ang lahat. Ah, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
July.
Diyan nakakawan
October pa.
Di ba nandun kayo sa picture?
pala.
Tapos karga si Jana.
Nag-iiyak.
Matagal na, 2007 na pala namatay no.
Ito. Karga si Heart.
Eh, anong taon namatay?
Si Sean.
Anong taon?
Si Sean.
Karga si Sean.
2007.
2007.
Oh, isang taon si Pau.
Tama.
Ay, wala pa.
Wala pa. Wala pa ako isang
July,
Si Jana.
taon.
August, September, October.
Si Jana ang may
Baby pa siya.
Tapos nandito din si
isang taon.
9.
Tito. Yung pangilang kapatid niya.
9 months pala ito. Ganito yun. Nag-iiyakan. Ay, may magandang kwento ako dyan.
Oh. Oh.
Karga-karga ko si Pau Pau. Tapos sila Chang Saida baga, sila Chang Saida, sila yung mga ano, yung kapitbahay natin.
Story time with Ate Edna Vlogs.
Adi, siyempre nakapalibot kami ganyan dito kay Lolo. Nag-iiyak na sila. Napansin yata nito, hindi ako nag-iiyak. Sabi daw sa akin niya, oh, iyak na. <laughs> 9 months.
Wala, nagsasalita na ako noon.
Oh, 9 months old siya. Nagsabi talaga ito. Iyak na.
<laughs> Nagsasalita na ako noon.
Oh, 9 months pa lang siya, oh. Oh, iyak na. Kaya nagsalip na nag-iyak. Nagtarawanan.
<laughs>
Nagtarawanan.
Madaldal ka na pala, Pau, talaga.
Madaldal na talaga siya.
Daldal yan.
Oh, siya ito yun. Yung nagkarga-karga kong nasa baby ay iyak na daw.
Hindi nakakalimutan.
Siguro na napansin niya, nag-iiyak, nag-iiyak na.
Naiintindihan niya.
Tama pala rin daw.
Madam, papalitan niyo po, madam. O sige, littering nga muna. Sige.
Littering, eh di ba yun?
Yan ulit rin yan, bayan.
Basura yun. <laughs>
Magkano ang lettering?
200 lang.
200 lang daw.
O sige na.
Sige na oh, ito to.
Gagawin daw 400 ni Kuya Val.
Meron pa dito Korea oh.
Kaya tapos bigyan mo.
Pag nakuha mo din daw po yung pangalawang ano. <laughs> Dalawa po yan ay. <laughs> So, hindi yung apel ang nickname niya.
Budoy.
Budoy. Ay, Buboy ang nasa isip.
Ah, sa aking mga kamot.
Ito, Budoy. Ayan.
Laki ano dyan.
Ano yan?
Uy, ibang nilalamayan nyo.
Santuwa, oh.
Kaninong
Dito
Ah,
pamilya yun?
kasi.
salduwa lang. <laughs> Ay ko kay Bente Boy. Salduwa pala yun.
Zantuwa man yan.
Santua.
Santuwa.
Bili na kayo ganyan, mami, oh, para may ano.
May?
Ganyan ang mga bahay nila.
Magutom na ako. Baka meron dito walang nag-offer ng pagkain dito.
Kanya-kanya na pagkain dito.
Wala nga nag-iiwan ng pagkain.
Walang nag-iwan daw. Tapos siya yung uubos.
<laughs>
Hanap natin yung may ano, chicken joy.
Uy!
Ayan ba? Grabe yung
Nag-crave.
Papaamon.
Ay.
Pa, may soft drinks na.
Target lock daw po guys.
Oh, ayun, eh, Jollibee!
Ayun o. May Yakult to.
May Jollibee?
May Jollibee?
Tingnan mo yung mga paborito nilang pagkain.
Target lock.
Ay, oo nga, bukas pati.
Asan yung Jollibee?
Pwede ba?
Bukas pati. Tingnan mo. Parang bago pa pati.
Guys, mga naka ano, mga naga... Uy, bukas pati. Baka pwede na yan.
May isang lapid ah.
Nilalangaw lang. <laughs> Nilalangaw lang naman siya. Wala, favorite niya yun.
Wow.
Agawan natin.
Uy, may bouquet pati. Oo, yung royal nila coke na. Grabe yan. Ang init. Grabe, guys. Hindi ko makita yung sarili ko.
Grabe na ako pati yan. Kapatid.
Parang yung screen black na lang. <laughs> Di ba, tinan mo? Wala na makita.
Araw.
Sobrang init.
Brightness agad mo.
Nakasagad na yan, be. So, ako, wala na pong pera si Kuya Brad at Edna, kaya ako na ang ano.
Go, go. Shoulder mo na.
Wala, di, wala akong wallet.
<laughs> Ba't ka ba babayad?
Kasi oh, pwedeng card. <laughs>
Wala. <laughs>
Joke lang, joke lang. Uy, 200 lang naman yun, guys. Wala ko naman.
Swipe mo doon kay ate ganun. Ate, do you have GCash po ba? <laughs> Uy, tanong mo.
Ikaw magbigay, nahihiya ako.
Tanong mo kung may GCash.
Keep the change. Sabi mo, keep the change. <laughs> Guys, tapos na kasi mainit. Hindi kami pwede magtambay masyado. No,
Bakit yun? Nag-araway sila?
ganda ko!
Ha?
Kain guys, baked by baby. Baked by bunso.
Dito pa rin sa Iberica.
Masaan?
Iberica pa uwi. Pa saan tayo?
Ako pa, sino kaya yung maliit na nagpasimuno drugs na
Sandali mo dapat nagbebenta, no? Pa ilang taon sila.
Mukbang.
We're not even in the same.
Ay, hello guys. Pauwi na po kami ngayon.
Sarap. Pauwi na kami pala.
Same life.
Pauwi na.
Salamat sa Diyos.
Yun guys, nakauwi na kami. Ako pala. Sila pa umalis pa. So yun lang. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! God bless!